So, good morning once again at uh, nandito ako sa likod bahay namin kung saan at uh, gagawa ako ng garden, no? Dahil uh, uh, para hindi na tayo bibili ng uh, gulay. So meron kaming uh, munting garden dito, no? Tumutubo na yung aming uh, halugbate. So may konting uh, itatanim dyan. So magtatanim tayo ngayon at uh, gagawin kong uh, ano, no, uh, gagawa ko ng isang uh, garden dito, no, isang uh, ano, plot, no. So yan po yung uh, gagawin ko. At uh, ito naman, ito yung mga dumi, no, manure, uh, chicken manure at saka yung uh, tae ng kambing. So naghalo-halo na dyan. So ihahalo ko dito sa gagawin kong uh, garden. So samahan niyo ako ngayong uh, umaga at uh, tayo ay mag-garden, no. So kasama ba ito sa uh, kanta ng Bahay Kubo, itong uh, alugbate? So yan po, no, yung ating uh, trabaho ngayon, no. Gagawa tayo ng munting uh, ano, uh, garden at uh, mamaya-maya, no, uh, nandiyan dyan yung uh, brother ko. I-update ko kayo sa aking mga sisyo. So magandang umaga po, magandang umaga at uh, tayo uh, maggagarden na ngayong umaga na ito. Uh, dahil uh, hindi naman na uh, tayo uh, makabili na makabili dahil uh, siyempre uh, uh, lahat po ng uh, ano dito, meron naman tayong pwedeng pagtataniman, no? Bakit uh, bibili pa tayo? So kailangan lang natin mag-umpisa, ano? Kailangan lahat na natin mag-umpisa. So ayan ang uh, gagawin ko, itong uh, chicken manure, uh, ibubuhos ko diyan at uh, saka ko ano, huhukayin, no, para mag uh, ano siya, mag uh, halo-halo na, no? Mixture siya. So nadudurog na rin yung uh, kanyang sako dito. Uh, tingnan natin yung uh, kalalabasan nitong uh, garden natin. So para mag, uh, may abono siya, no? Itong uh, malunggay naman dito, tanim rin ako doon sa may uh, bakuran ng uh, manok ko para ano, wala tayong uh, piko. So ito lang ang ano, meron tayo. Kung anong meron tayo, yun na lang ang gagamitin natin.
Sana mabuhay ito, no. Alala ko pa nung elementary ako, nung gumawa ako ng garden ganito. Ah, magaling ako gumawa ng ganito, no? So, lahat pala ng mga tinuturo sa atin nung tayo mga bata pa, oh, mapakinabangan rin. So, emergency, no? Pag uh, walang-wala na talagang mauulam, oh, meron lang uh, tayong pwedeng pagkukunan, no? Ang wala pa tayo. So, meron din akong tinanim na na ano, sa loob ng bakod ko, ipil-ipil, at saka mga ano, mga nung matumba yung uh, ano dyan, lahat nung uh, lahat nung uh, pinutol-putol ko para tinanim ko doon sa loob ng bakod yung uh, malunggay. So pag nag-success yung uh, ating uh, free range chicken, so pwede rin na uh, ating alternatibo na patuka. So ito naman, no, oh, yung mga native na manok, survival talaga yung native na manok. Ito naman, uh, meron din akong uh, tinanim doon na nabubuhay na yung uh, kamatis. So i-update ko kayo doon sa tanim ko.
So ngayon, ah, gagawa tayo ng plot niya. Maliit lang yung uh, plot natin. Dahil konti lang naman to. Gawa natin ng ano, para ga, ano yung ano niya. So hindi rin siguro kinakain ng kambing. Dito, kailangan lang talaga na maging masinop ka. Kung gusto mong, uh, kung wala kang pambili, so meron naman tayong pagtataniman. So kunting tiyaga lang sa pagtatanim, no? Kakaroon na tayo ng munting, uh, no, munting garden. So ngayon, mag-uumpisa na tayong magtanim, no? Isa-isa lang para So may plano na rin kami magbakod dito. So kulang pa tayo sa budget, no? Yan, dyan tayo bumabagal sa budget na yan eh. Kasi pre, lahat ng uh, mga materialis ngayon may kamahalan na. Pagkatapos natin to, no, para may pag-asa na uh, mabuhay, so lalagyan natin ng tubig, no? Lalagyan natin na bubuhusan natin ng tubig. So sakto lang yung ating uh, ano, ating uh, pananim, no? Isa naman itatapon natin, no? Baka mabuhay ito. So meron na tayong mapagkukuhanan, no? Tuwing uh, ano, kukuhanan ng ating uh, magugulay. So ayan, no? At uh, lalagyan natin ng dilig. Mutin natin tong abono.
Oh, fertilizer to. Huh? Marami tayong uh, naiipon, no, na chicken manure. So, ano na rin to, no, na decompose na rin. So, ayan na po yung uh, ating uh, tanim. At uh, yung sa kabila naman, nabubuhay na. No, dikit-dikit yung pagtatanim niya, yung utol ko. So, akin naman. So, update ko kayo kung mabubuhay to, kung anong uh, sana mas maganda. No, yung tanim ko o yung tanim ng utol ko. So, ayan po. At uh, papakita ko rin sa inyo yung uh, tanim kong kamatis, no? Although sa sako lang, at saka yung tanim kong talong. Ha, magandang umaga po, magandang umaga. Ito po tayo ngayon sa uh, backyard gardening. Good morning.